Hello guys! Maayong hapon.
Hi guys.
Hoy, dili mag-away. Chi ate, chi, chi, dali nga ri, doy. Dali. Hoy, dali na mo ah. If you're not afraid, not. Hi, Kambing! Kumusta si Kambing John? Hi, Bing! Ay, mga kuan pa man ang batilis nga rin, eh. Mga linghod pa. Mga linghod. Mga kambing! Me! Me! Makaana siya. Nahinog dong? Nahinog diha?
Ayaw.
<laughs> Why hinog diha dong?
Mata ko.
Why tubig karon? Why tubig karon? Kay init ang panahon.
Papa pa man.
Aman.
Nadira. Makaon biya ni tiya Janina.
Mm. Yeah.
Ay, panggilo ani.
Oh, hilaw pa man na gud.
Ate.
Hilaw pa kaayo na day.
Napa may yelo ate. Ate. Ano ate? Ayaw na, ilaw na. Ayaw to na ito. Wala ko Tite. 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 Tite.
Mimi, chi, chi, wai, wai. Hello. <laughs> Nay kanding day. Kanding day. Hello, gitawag ka way. <laughs> Tawag ka ta kanding way dara. Ah. Hello. <laughs> Me. Parehar magkulay, kulay way oh.